Huli cam ang pagsabog ng granada sa tapat ng ilang bahay sa Angeles, Pampanga. Sa kuha ng CCTV sa subdivision sa Barangay Kawayan, makikitang ibinato yan ng isa sa mga sakay ng dumaang motorsiklo. Sa lakas ng pagsabog, napinsala ang ilang sasakyan. Walang naiulat na nasaktan sa insidente. Patuloy ang paghahanap sa mga salarin. Inaalam din ng mga otoridad ang motibo sa krimen. Dahil sa insidente, hinigpitan ang seguridad sa lugar.
Patay ang isang pahinante matapos sumalpok sa poste ng traffic light sa Quezon City ang kanilang truck na may kargang sako-sakong harina. Depensa ng truck driver, nawalan po daw siya ng preno. Ang mainit na balita hatid ni Jomer Apresto.
Wasak ang harapan ng wing van na yan matapos sumalpok sa poste ng traffic light sa bahagi ng Mindanao Avenue, Congressional Intersection sa Quezon City pasado alas 2 ng madaling araw kanina. Ayon sa Traffic Sector 6 ng QCPD, patay ang isa sa mga pahinante habang sugatan ng driver at isa pang pahinante. Lumabas sa investigasyon nila na ang namatay na pahinante tumalon sa wing van. Naisugod pa siya sa ospital pero hindi na rin umabot ng buhay. Sa kwento ng 43 anyos na driver ng truck, galing silang Pampanga at papunta sana sa Taytay Rizal para ibagsak ang karga nilang harina na aabot sa 22 tonelada. Pakaliwa na raw sana sila sa Congressional Avenue nang maramdaman niya na wala ng preno ang truck.
Kaya pag apak ko ng preno, wala, hindi na kumagat, sir. Bumilis siya. Pangalawang apak ko, wala na talaga. Sinabi ko sa pahinante ko nga wala na tayong preno. Hindi ko na napansin, sir, na tumalon pala siya.
Hindi niya raw lubos akalain na mawawalan sila ng preno gayong sinuri naman nila ang truck bago umalis.
Galing pa nga kaming Subic kahapon eh. Pahaon palusong doon. Pero okay naman siyang tumakbo, sir. Oo nga, sir, eh, naawa nga ako. Pati yung pahinante ko.
Nabangga pa ng wing van ang isang sedan at isang taxi bago tuluyang sumalpok sa poste ng traffic light. Ligtas naman ang sakay ng dalawang sasakyan. Pasado alas 5:30, sinimula ng MMDA Emergency Group ang pag-clear sa naaksidenteng wing van.
Ang purpose lang po namin dito para i-clear lang tong truck. Yun lang po ang advice sa amin. Pagdating namin dito, nadatnahan namin na ganyan pala yung nangyari. Yung laman niyang mga harina, wala kaming idea kung anong mangyayari diyan, kung anong gagawin at kung saan namin dadalhin.
Mananatili sa kustodiya ng Traffic Sector 6 ang driver at pahinante ng wing van habang gumugulong ang investigasyon. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa gitna ng isyu ng katiwalian sa Pilipinas, sumadsad sa pinakamababa sa kasaysayan ng bansa ang halaga ng piso laban sa dolyar. Sa pagsasara ng palitan kahapon, bumagsak sa 59 pesos and 13 centavos ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng sinasalamin nito ang pangamba ng merkado sa pagbagal ng ekonomiya ng bansa dahil sa questionable infrastructure projects sa bansa.
Tiniyak naman ng BSP na patuloy na nasusuportahan ng piso ng pumapasok na remittance, paglago ng ekonomiya at mababang inflation.
Inilabas na ng karamihan sa mga senador ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Kasunod po yan ang pagtanggal ng ombudsman sa mga restriction para ma-access ito ng publiko. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Batay sa inilabas niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, mahigit 1.26 billion pesos ang idineklarang net worth ni Senador Mark Villar. Kabilang sa kanyang assets ang mahigit 349 million pesos na mga bahay, condominium units at lupa. Wala siyang idineklarang liabilities. Umabot sa mahigit 656 million pesos ang yaman ni Senador Erwin Tulfo, kabilang ang ilang lupain, 11 sasakyan, 4 na baril at halos 200 million pesos na cash sa bangko. Abot naman ng halos 160 million pesos ang utang niya, kaya nasa 497 million ang kanyang net worth. Si Senate Majority Leader Migz Zubiri naman, abot mahigit 631 million pesos ang halaga ng yaman. Kabilang sa idineklara niya ang 18 lupain, iba't ibang sasakyan at shares na lampas 500 million pesos ang halaga. Mahigit 200 million pesos naman ang utang niya, kaya lampas 431 million pesos ang kanyang net worth. Si neophyte senator na si Camille Villar nagdeklara naman ng assets na mahigit 362 million pesos. Pinakamalaki rito ang mahigit 214 million pesos na other personal properties, pero hindi nakasaad kung ano-ano ang mga ito. Nakasaad din sa kanyang SALN ang interes sa ilang kumpanya ng kanyang pamilya. Wala siyang idineklarang liabilities. Ang yaman naman ni Senador Ping Lacson aabot sa halos 257 million pesos. Kabilang dyan ang isang loteng may halagang 160,000 pesos at mga cash at investments na mahigit 256 million pesos. Halos 12 million pesos naman ang utang niya, kaya abot sa halos 245 million pesos ang kanyang net worth. Ang yaman naman ni Senador Jinggoy Estrada abot sa 252 million pesos. Nasa kalahati nito ay iba't ibang bahay at condominium unit, habang halos 100 million pesos ang investments. Meron siyang 31 million pesos na utang, kaya 221 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Lito Lapid naman, merong mahigit 294 million pesos na halaga ng yaman, pero hindi nakalista kung ano-ano ang mga ari-ariang ito. Meron siyang mahigit 92 million pesos na utang, kaya nasa mahigit 202 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador JV Ejercito, mahigit 179 million pesos ang idineklarang yaman. Kabilang dyan ay mga bahay, sasakyan at ang shares niya sa Buildworth Development Corporation. May utang siyang halos 42 million pesos, kaya mahigit 137 Million pesos ang net worth. Si Senador Pia Cayetano naman, umabot sa mahigit 151 million pesos ang assets. Wala siyang idineklarang real property pero may cash, stocks at iba pang investments at incorporator siya ng 13 kumpanya at 3 foundation. Shareholder din siya ng isang country club at isang golf club. Meron siyang halos 23 million pesos na utang kaya abot sa mahigit 128 million pesos ang net worth. Si Senador Bam Aquino, mahigit 86 million pesos ang yaman. Na karamihan ay real properties, cash at investments. Wala siyang liabilities kaya yan din ang halaga ng kanyang net worth. Ang yaman naman ni Senador Loren Legarda ay mahigit 100 million pesos. Pinakamalaki niyang asset ang isang condominium unit na lampas 28 million pesos ang halaga. May mahigit 21 million pesos siyang utang kaya nasa halos 80 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Rodante Marcoleta, mahigit 80 million pesos ang idineklarang kabuuang halaga ng ari-arian. Kabilang dito ang bahay at lupa, kondo, mga sasakyan, bank deposit at investments. Mahigit 28 million pesos ang halaga ng kanyang liabilities, kaya halos 52 million pesos ang kanyang net worth. Umabot naman ang yaman ni Senador Joel Villanueva sa mahigit 72 million pesos. Kabilang sa yaman niya ang 19 na real property. Isa rito ay idineklarang donasyon kaya walang binayaran. Ang ibang yaman ay stocks niya sa ilang kumpanya. Nasa 23 million pesos naman ang kanyang liabilities, kaya halos 50 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Bong Go nagdeklara ng mahigit 44 million pesos na kabuang halaga ng ari-arian. Bukod sa lupa, nagdeklara siya ng halos 10 million pesos na halaga ng alahas, appliances at cash. Mahigit 12 million pesos ang kanyang liabilities, kaya mahigit 32 million pesos ang kanyang net worth. Ang idineklarang yaman naman ni Senador Chiz Escudero ay nasa mahigit 18 million pesos. Kabilang dyan ang limang lote na minana niyang lahat kaya walang halagang nakasaad. Wala siyang utang kaya mahigit 18 million pesos din ang net worth. Nauna na naglabas ng kanilang SALN sina Senate President Tito Sotto, Senador Raffy Tulfo, Risa Hontiveros, Win Gatchalian, Kiko Pangilinan at Robin Padilla. Wala pang inilalabas na SALN sina Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senador Bato dela Rosa at Imee Marcos. Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ipinasilip ni Binibining Pilipinas International Myrna Esguerra ang kanyang magiging aura sa kanyang pagsabak sa Miss International 2025 sa Japan sa Nobyembre. Sa official send-off ng Binibining Pilipinas para sa beauty queen mula Abra, Myrna exuded grace nang humarap siya sa media. Sabi ni Myrna, itinuturing niyang advantage ang mahigit isang taong pagitan ng pagkapanalo niya sa Binibining Pilipinas at ng international pageant na sasalihan niya.
I'm not gonna say that it's a waiting time of more than 1 year, but it's a preparation For more than one year. Sobrang prepared po tayo from everything, planchado lahat.
Humingi rin daw siya ng tips at basbas mula sa Philippine delegates na lumahok at nanalo sa Miss International.
They're all saying the same thing about Japanese people, that they are really nice people, and they gave me advices on, especially on what I should not forget to bring with me.
Last week, nag-courtesy call si Myrna kay Japanese Ambassador Endo Kazuya. Sabi ni Ambassador Endo, mainam na platform daw ang international pageant para isulong ang pagkakasundo at pagtibayin ang pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan at ng iba pang mga bansa. 3 araw bago magsimula ang pageant activities ay tutulak na si Myrna sa Japan para bumisita sa Filipino-Japanese community roon. Athena Imperial, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Baha ang kabilang sa ilang iindahin ng bibisita sa sementeryo sa ilang bayan, gaya sa Hagonoy Public Cemetery sa Bulacan kung saan puno na ng lumot, basura at delikadong bubog ang baha. Ayon sa local officials, ang baha sa sementeryo ay galing sa umaapaw na ilog tuwing high tide. Sa ngayon, naglalagay na ng harang sa sementeryo para pigilan ang pagpasok ng tubig. Problema rin ng baha sa Iloilo City Public Cemetery, maging sa La Paz at Tanza Public Cemetery. Ayon sa mga sepulturero, tuwing bumabaha sa sementeryo ay inaabot ng 4 na araw bago humupa ang tubig. Paliwanag ng local officials, hindi maayos ang drainage system sa lugar. Maglalagay ng mga pansamantalang tawiran sa tatlong sementeryo.
Balik face-to-face classes na sa susunod na linggo ang Pampanga Agricultural State University. Kasunod po ng ilang araw ng suspensyon dahil sa pagkalat ng flu-like illness. Sa survey na ginawa ng Infirmary Unit ng eskwelahan nitong October 23 at 24, aabot sa 40% ng mga estudyante ang nakitaan ng sintomas habang 35% ay mga empleyado. Dahil sa resulta, pinalawig ang class suspension doon ngayong linggo. Pagkakataon na rin ito para magsagawa ng disinfection sa eskwelahan. Gagamit din muli ng air purifier at UV light. Sa pagbabalik eskwela sa susunod na linggo, ipatutupad na rin ang mandatory face mask hanggang sa matapos ang semester sa Nobyembre. Ayon naman sa Department of Health, nasa kapangyarihan ng eskwelahan ang magpatupad ng patakaran. Paalala muli ng ahensya sa publiko, maghugas ng kamay, magpahinga sa bahay at kumain ng prutas at gulay.
Samantala, makakapanayam po natin si Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie. Magandang umaga sa lahat ng mga kapuso nakikinig at nanonood.
Opo, makikikamusta lamang ho kami sa inyo pong monitoring sa mga nagkaka-flu-like illnesses pa rin natin na sa bansa po.
Opo, pasok pa rin po dun sa ating sinasabing sa flu season. Panahon ito ng malatrangkasong sakit. At ang pinakahuling bilang po na nakuha natin na kumpirmado po from August 31 to September 13, yung nationwide count po ay 10,265. Tapos ito po ay tumaas ng bahagya lamang ng 5% noong September 14 hanggang September 27 na meron ho tayong naitala na 10,740. Ngayon po, meron hong preliminary na figure sa paunang bilang noong September 28 hanggang October 11 na 6,457. Ito po ay mas mababa ng 39% kumpara sa nakaraang tala. Pero ang sinasabi nga po namin ay dahil pauna pa ho yan, maaaring tumaas po yung bilang na hindi naman lalayo doon sa nakikita natin na 5% increase. Sa makatwid, Connie, nasa panahon tayo ng malatrangkasong sakit.
Okay.
Every year po, ganito lagi.
Okay, so sabi niyo may 5% increase, pero ngayong lalo na no, na amihan ay pumasok na po sa ating bansa, papalamig ng papalamig ang ating panahon, hanggang 5% na lang ho ba ang tinitignan natin pagtaas talaga?
Nabanggit niyo po, Connie, yung amihan at magandang napaalala niyo po sa akin yan, no? Sintomas kasi ng malatrangkasong sakit ay kahawig ng mga sintomas na mga nakikita ng allergic rhinitis.
Opo.
Ang allergic rhinitis, lalo na ngayon na nagpapalit na yung ating hangin at lumalamig at nagiging mas tuyo, nagkakaroon po ng iritasyon yung ating ilong, yung lalamunan. Aakalahin ho natin na trangkaso kasi bahing tayo ng bahing, pero yung pala hindi trangkaso, yung pala siya ay allergy. Kaya nagkakaroon po maaari ng confusion na akala natin ay trangkaso siya, yun pala dahil nagpapalit na yung panahon.
Okay, so wag din ho tayo mabahala. At ano ho ba yung mga paalala natin ngayong marami pa rin ho ang pupunta sa mga sementeryo no, para gunitain ang undas, tapos meron pa tayong mga nagkalat na mga flu-like illnesses pa rin po?
Yes, nagsisimula na nga po no, yung biyahe ng ating mga kapuso na pupunta yan lahat sa weekend na ito kung saan magsasama-sama mga pamilya. Yun pong ating paalala, kung kakayanin po na wag na munang isama yung mga musmos at saka yung mga nakatatanda na lalo na may mga sakit, magandang manatili nilang po sa bahay at doon magnilay-nilay para wag pong makakuha ng anumang maaaring makahawa sa kanila sa sementeryo. Ikalawa po, yung paghuhugas ng kamay. Kung hirap po maghanap ng hugasan na may sabon at tubig, Magdala po ng maliit na botelya ng alkohol o kaya ng ating hand sanitizer para ating mapanatiling malinis sa ating kamay. And then importante ho, may dala rin tayong face mask. Hindi na ho usapin yung required o hindi. Ang usapin ho dito is yung tamang paggamit ng ating face mask na natatakpan ang parehong ilong at bibig, lalo na pag maraming tao doon sa sementeryo kung saan tayo pupunta.
Alright, marami pong salamat sa inyong oras na ibinahagi sa amin dito sa Balitanghali, sir. Thank you. Yan po naman si Health Assistant Secretary Albert Domingo. Kailangang pairalin ang due process. Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga pumupuna sa mabagal umanong usad ng kampanya kontra korupsyon.
If basta-basta lang tayo nasasabi, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit, dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. O, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? That would be much worse result.
Tinanong din ng Pangulo kung satisfied ba siya sa usad ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Pagtitiyak niya na nanatiling independent ang komisyon. Pinag-aaralan din daw ng ICI ang kanilang mga patakaran at kung makatutulong ba o hindi ang live streaming ng kanilang proseso.
The executive, the government, hindi nakikialam dyan. We provide them a budget and we allow them to run everything the way they want. They still have to finalize those so that we have a clear understanding of what is the best way to proceed.
Mainit na balita, kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nasa labas na ng bansa ang tatlong air assets na iniuugnay kay resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon sa CAAP, ang dalawang helicopter na iniuugnay kay Co ay nasa Kota Kinabalu na sa Malaysia. Inilipad ang mga ito noong August 20 at September 11. Ang isa pang aircraft nasa Singapore mula pa noong August 16. Setyembre nang sabihin ni DPWH Secretary Vince Dizon na hihilingin niyang i-freeze ang air assets ng mga kumpanyang konektado kay Co na may mahigit 4 billion pesos ang halaga. Muling iginiit ng CAAP na minomonitor nila ang lahat ng registered air assets alinsunod sa batas.
Dalawa ang arestado dahil sa pagnanakaw ng kable ng telco sa Quezon City. Wala silang pahayag. Ang kasama nilang menor de edad itinurn over sa isang juvenile detention center. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa kulungan ang bagsak ng dalawang lalaking ito matapos maaktuhan ng mga pulis na nagnanakaw ng copper cable sa Quezon Avenue, Quezon City. Hinuli rin ang kasama nilang 15 anyos dahil menor de edad, itinurn over siya sa Molave Youth Home. Ayon sa pulisya, rumisponde sila sa tawag sa 911 na may nagnanakaw umano sa lugar.
At pagdating po nila, nakita po nila yung mga magnanakaw na sinasakay sa aluminum van yung mga ninanakaw nilang cable at bigla pong nagkaroon ng habulan yung mga pulis po natin na TMRU at doon po na corner sa Laong Laan, Maynila na.
Hinahanap pa ng pulisya ang 12 iba pa na kasama ng mga naaresto.
Base po sa investigation po natin, itong mga taong ito na suspect, eh, iba-iba pong pinanggalingan. Isa po sa Makati at sa Tondo, Maynila. Ngayon po, inaalam pa natin kung kasama sila sa grupo na tumitira ng mga cable wire.
Nabawi mula sa mga naaresto ang ninakaw na copper cable na nagkakahalaga ng mahigit 195,000 pesos. Inimpound din ng pulisya ang ginamit nilang sasakyan.
No comment po.
Wala na po ako masasabi dun, sir. No comment na po ako about sa ganun, sir.
Sinampahan ang mga naaresto ng reklamong theft in relation to Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Nagkasalpukan ng isang kotse at 10-wheeler sa Iligan City. Cecil, anong update dyan?
Raffy, apat na sakay ng kotse ang namatay sa aksidente. Ayon sa investigasyon, pauwi ang mga biktima galing sa isang family reunion nang makasalpukan ng truck. Sa lakas ng impact, wasak ang harapang bahagi ng mga sasakyan. Isinugod sa ospital ang mga biktima, ngunit tatlo sa kanila ang idiniklarang dead on arrival. Isa ang nasawi sa ospital. Inaresto ang driver ng truck habang nagpapatuloy ang investigasyon. Wala siyang pahayag. Libo-libong mangingisda ang apektados ng fish kill sa coastal waters ng Bais at Manjuyod sa Negros Oriental. Ayon sa lokal na pamahalaan, naglutangan ng mga patay na isda sa mga fish cage matapos malason ng kemikal mula sa waste materials ng isang kumpanya. Bumigay kasi ang dike nito at umabot sa dagat ang chemical waste. Sangkaterba ring patay na isda ang inanod hanggang sa Manjuyod Sandbar. Pansamantalang isinara ang Manjuyod Sandbar dahil sa masangsang na amoy at maitim na kulay ng tubig. Nangako ang pamunuan ng kumpanya na tutulungan ang mga apektadong mangingisda. Ang mga LGU magbibigay rin daw ng tulong sa mga apektadong pamilya.